Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po magpalit ng spring sa ating kickstart. Usually, ginagawa po natin ito kapag putol na yung spring sa ating kickstart. Malalaman po natin na putol na ito kapag hindi na po bumabalik yung ating kickstart kapag tinatadyakan. Actually, hindi naman po ito laging nasisira or madalas masira. Due to wear and tear saka sa katagalan ng ating motor, kaya nagkakaroon po ng ganitong issue. Lalo na po kapag hindi na gumagana yung ating push start and lagi po natin ginagamit yung ating kickstart. Anyway, bago po natin na ma-access yung ating kickstart spring, kailangan po muna nating mag-drain ng engine oil. Then, baklasin po natin yung cover ng ating clutch side. Pwede na po nating hugutin yung kickstarter shaft kung saan nakalagay yung ating kickstarter spring. By the way, yung kickstarter spring ko, hindi pa po siya sira o putol. Ginawa ko lang to para ipakita sa inyo kung paano ko po baklasin, palitan at ikabit yung ating kickstarter spring. Pagka natanggal na po natin yung clutch side cover, pwede na po natin baklasin yung ating kickstarter shaft kasi kasama po dun yung kickstarter spring. Ang ginagawa ko dito ay hinuhugot ko na lang po. Hindi ko na po binabaklas yung clutch basket saka yung ating primary gear. Initially, ang ginagawa ko po dito, tinatanggal ko po yung hook or stopper ng ating kickstarter spring.
Kasi nakakabit to dun sa crank ng ating engine. May butas po dun. Bali, hugutin nyo lang po yun gamit yung long nose pliers. Dahan-dahan lang po yung pagbaklas o pagtanggal nito kasi pipitik po yung spring. Pero kapag kaputol na ito, syempre madali na lang po itong tanggalin o hugutin. Pero since hindi nga po sira yung aking Kickstarter spring, medyo matigas po siya, mahirap tanggalin. Pagka natanggal na po yung stopper, pwede na po natin hugutin yung Kickstarter shaft. Iikot nyo lang po siya pakaliwa, tsaka nyo po hugutin. Kasi yung dulo po ng ating Kickstarter shaft, meron po yung stopper sa loob ng ating crank. Yan po yung spring ng ating Kickstarter. Kung mapapansin nyo, buo pa siya. Pero ipapakita ko po sa inyo kung paano siya baklasin at paano siya ibalik. Yan, ang ginawa ko dito, tinanggal ko na yung pagkakakapit ng ating spring dun sa ating Kickstarter shaft. Then hinugot ko na po yung spring kasama yung guide o yung rubber sa loob. Pero pwede nyo pong unahin tanggalin yung rubber bago yung spring. Pero sa akin kasi pinagsabay ko na siya. Yan, in case na iyan po yung putol, pwede nyo pong palitan. Ganito naman po yung ginagawa ko kapag ka ibabalik ko na or pag pinalitan ko na ng bagong kick spring yung ating kickstarter. Lalagay po muna natin yung spring, then yung rubber guide.
Saka natin ngayong isusuksok or ibabalik dun sa pinagtanggalan. <clears throat> Pag nilagay nyo po yan, ganun ulit. Nasa baba yung pinaka-stopper ng ating or yung kawit ng ating kickstarter shaft. Then pag sinuksok nyo po paloob, make sure na yung gear ay nakatapat dun sa gear sa loob. Tapos pagka isuksok na po, ikot nyo po siya, pakanan naman po ngayon para hindi po natin siya mahugot. Kasi maglalak po yung kawit dun sa pinaka-stopper ng ating crank. Then saka natin ngayon ibalik yung isang dulo ng spring dun sa pinakabutas nung pinagtanggalan natin kanina. Kasi kapag hindi po natin naibalik, hindi rin po gagana yung ating spring. Kapag okay na po o napalitan na po yung ating kickstarter spring, check nyo pong mabuti bago po natin ibalik yung ating clutch side cover. Anyway, nga pala, kapag binabalik ko yung clutch side cover, ginagalaw ko ulit yung clutch nut screw. Niluluwagan ko po ulit siya. Then saka ko ngayon na hinihigpitan yung mga bolt ng ating crank side cover. Saka ko ngayon ibabalik sa stock yung ating clutch nut screw, or kung di man sa stock ay yung kailangan niyang gaan o luwag nung pag-shift natin, kasi yan yung adjust na nun. Oo nga pala, pwede nating i-testing yung ating kickstarter rod kung nakabit na maayos, pati yung spring. Ite-testing, pwede rin natin i-testing na hindi nakakabit yung clutch side cover. Pwede rin po natin i-testing na nakakabit na siya. Again, ang purpose ng video na to ay para maipakita ko lang po sa inyo kung paano po ako magbaklas at magkabit ng ating kickstarter spring at saka nung kickstarter shaft. Bali, hinugot ko lang po siya. Hindi ko po alam kung paano diskarte ng iba, pero sa akin, ganun po yung ginagawa ko.
Pagka binaklas nyo pa pala itong ating clutch side cover, siguraduhin nyo po na walang putol yung ating gasket. Kasi kapag ka meron, tatagas po yan. Pwede po nating gamitan ng liquid gasket maker or palitan ng buo yung ating gasket. Kapag ka mahigpit na po yung ating bolt, pwede na po natin ibalik yung ating langis or pag mag-change oil kayo, palitan nyo na po yung langis. Huwag nyo rin po palang kalimutang ibalik yung ating drain bolt bago po tayo magsalin o maglagay ng bagong langis. And I hope mayroon na naman po akong naibigay sa inyong tulong sa video natin ngayong araw. Please like, watch, comment, and subscribe po sa ating channel. Maraming salamat po sa inyong suporta. Pakiabangan po yung iba nating video na gagawin regarding po sa ating Fury 125. Usually, ang ginagawa naman po natin ay mga maintenance and modifications po ng ating motor. Testing na po natin yung ating Kickstarter spring kung gumagana or hindi. Ito na po yung final outcome.